So yun mga kasbag, narito naman uli sa aming ilog. Itong tawagin namin ay bitin. Dahil birthday ng aking kapatid na si Lore, yun, naroon nag-uumpo ko na nga sila. Ay pag sa din ho ginanap sa aming ilog na tawagin namin ay bitin. Ay pagkakaganda naman ho ng ilog ho ngayon at napakalinis at napalibasa ay tag-araw. Kaya napakalinis ho. Kita ka naman ninyo mga kasbag. At pagkakaganda ng aming ilog na rin. At kita ka ninyo, hindi maiwasan din at di nila ginanap ang kanyang birthday celebrant ba. At dito magkakainan. Ay tunay naman yan. No? Ito ang aking may birthday na kapatid, si Lore. At talagang umistunugan eh. Hindi mawawala ho sa birthday yan. Ay mga pansit, pampahaba ng buhay. At hindi rin mawawala, ganito mga picnic, lalo na sa ilog, ang ginataan langka na yan. At sinaing na tulingan. At talagang nagdapa yan, sinaing na tulingan. Kita ka naman yung mga kasbag ang ilog na yan. Napakasarap ho din eh. Kayo ho, may pagkakataon, kayo dumayo ho din eh sa amin, sa Barangay Aya. At hindi rin mawawala din eh sa picnic ng ganare ang alak at inuman. At kita ka naman ninyo itong makakaway. Akala mo yung mga kandidato eh. At ito na nga, shoutout sa iyo. Kano, shoutout sa iyo, Patreng. Shoutout sa iyo, Berto. Shoutout sa iyo, Nel. Shoutout sa kay Mano, bayaw ko, kay Victor, kay J R, kay Pinsang Una, at saka ang aking pans- pamangkin si B J M P namin si E J. Shoutout sa inyo. Sige, inom lang kayo ng inom at sa tiyan lang ilalagay. Ay pagkakasarap ba ngayon ng pulutan ninyong iyan? Ay, kita ganyan kalderetang kambing, ulo na lang natira at palibasay kambing. Ay siyempre masarap kainin at hindi rin mo mawawala pag may kambing, iyang may champagne eh, eh talagang gustong gusto na magbabarek. Ay paano mga kasbag, ay kayo talagang magbabarek at talaga namang sa tiyan lang ilalagay ang pag-iinom at huwag ilalagay. Pagkainom, lublob sa tubig na ring malinaw para mawalis ang ang inyong pagkalasing. At talaga naman si Kuya Berte talagang alam na alam din na may mga mananaya din eh. Yan. Sana may tumama sa iyo, pagka tuma- may tumaya sa iyo at may tumama at para tuloy-tuloy yung ligaya sa inuman. Ay paano mga kasbag, babay na!